607.
Ayun, ayun.
Ayun. Ayan.
Umiiyak pareho, mag-ina.
Ayan. Halika dito. Ano pangalan mo?
Pangalan?
Ezekiel. Ezekiel.
Ezekiel.
Ezekiel, ilang taon ka na?
6.
6. 6 years old na to.
Oo.
Mama mo to, mama mo to. Ano pangalan mo, mama?
Mary Grace po.
Ba't umiiyak ka?
Tears of Joy po.
Tears of...
Wow, tears of joy.
Ikaw ba, Mary Grace, ilang taon ka na?
Tears. Magti-26 po.
Bata pa, kaya yung anak ba? Oh, yan mo na. <laughs> Halika, saan kayo nakatira?
Purok 3.
Porok Tres? Malayo yon?
Malayo po.
Malayo?
<laughs>
Puntahan natin saan? Dito daan, dito.
Malayo po po.
Saan nga daan? Dito, dito.
Iikot pa po eh.
Iikot, walang problema.
<laughs>
Sanay kami sa paikutan. Kaya na pang hinintay natin? Sugod! Hello?
Ezekiel.
Hello, Daniel.
Ezekiel.
<laughs> Ezekiel.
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 Ay, Ezekiel. Ezekiel.
Ilan taon na si Ezekiel?
Ikaw. Bakit
Ilan taon na?
Ezequiel Segovia.
7? 6, 6. Kaya pala umiiyak. Yung paa naipit ng nanay niya ng bangko. Ikaw, 6 years old ka na.
Apa.
Nag-aaral ka na.
Apa.
Talaga? Masarap ba mag-school?
Apa.
Anong grade ka na?
Kinder.
Kinder na yan. Sa susunod, grade 1 ka na. Papasok ka na sa big school. Gusto mo ba?
Apa.
Wow, gusto niya na sa big school. Anong favorite mong subject?
Subject.
Oh, subject, yung ginagawa mo, English, yung Pilipino, o yung magsulat, mag-color, ano gusto mo?
Wala pa.
O yung mag...
Color.
Mag-color. Anong paborito mong color?
Yellow.
Yellow, tinanggal na yellow, wala nang yellow.
Yaw.
Ano pa?
<laughs>
Red, red. Red.
Red, ayan, kaya naka-red.
Eh, anong gusto mo paglaki mo?
Paglaki mo, naku ba?
Anong gusto mong maging paglaki mo?
Yung itsura nito, lalaki pa ba ng malaki to?
Police.
Ano gusto mo?
Puli.
Police!
Pulis!
Oh, uminom ka ng maraming gatas para wag kang lumaking parang si Kuya Wally lang ang height.
Bakit police ang gusto mo?
Wala lang.
Wala lang.
Bakit may kilala ka bang pulis?
May kilala ka bang pulis na ina-idol mo?
So, may yung, oo.
Bakit? Ano bang nakikita mo sa mga pulis? Kaya bakit gusto mo?
Wala lang.
Wala lang. Nanay mo na lang kakausapin namin, ha?
<laughs>
Puro wala lang sagot mo, eh.
At Mary Grace, pang ilang mong anak ton si Bruno Mars?
First baby ko po.
First baby. Pero ilan na ang total?
Siya pa lang.
Siya pa lang. Tapos, ang asawa mo, anong trabaho?
Patay na po.
Ha? Patay na?
Opo.
Kailan lang?
<laughs> 2020 po.
2020, ano nangyari?
Hindi ko po alam yung dahilan kasi yung bago po siya mamatay, may problema na po kami. Hiwalay na po kami na.
So, nung namatay kayo, hiwalay na kayo.
Yung namatay po yung asawa ko, hiwalay na po kami na.
Namatay siya. Sino ba namatay?
Sino ba namatay? Ikaw? Ay, hindi. Tito Sen, kausap namin eh.
Yung asawa, yung lalaki, mayor.
Yung lalaki.
Yung lalaki.
Ibig sabihin, nung mamatay yung asawa mo, magkahiwalay na kayo.
Opo.
Saan siya namatay? Sa ibang bansa dito?
Hindi po. Sa bahay po nila. Sa may taga-barangay Hulo.
Pero gaano katagal na kayong hiwalay bago siya namatay?
Since baby po yung anak ko po.
Ay, hindi talaga kayo nagsama.
Nagsama po kami sa bahay namin, tapos sa bahay po nila.
Tapos ano nangyari? Ba't kayo naghiwalay?
Kasi ano po yun eh, <laughs> nakainom po kasi siya.
Sige.
Tapos hindi ko po alam yung dahilan kung anong merong nagawa po siya. Tapos ano po, naka-physical po siya sa...
Nasaktan ka.
Opo.
So, umalis ka na.
Opo, umuwi na po ako sa bahay ng mama ko.
Pero umiiyak ka, ibig sabihin ba, mahal mo pa siya?
<laughs> Sa ginagawa po niya sa amin, para sa akin po hindi na po.
Eh, anong dahilan ng pag-iiyak mo ngayon nung nabanggit namin yung asawa mo? Paano mo binubuhay ang anak mo ngayon?
Sa trabaho po, sa pagsisikap po sa trabaho, tapos sa magulang ko po, tinutulungan po ako.
Pero siya, alam niya na wala na ang papa niya.
Opo, alam na po.
Alam mo ba na wala na si papa mo?
Apa.
Pero kilala mo si papa mo?
Namimiss mo ba si Papa?
Namimiss mo ba siya?
Apa.
Nasaan na si papa mo ngayon?
Patay na.
Patay na. Hindi totoo yun. Ito ang totoo mong ama.
Anak. <laughs>
Namimiss mo ba siya kahit hindi mo pa siya nakita noon? Kung makikita mo si papa mo, anong sasabihin mo sa kanya?
Teka lang.
Wala ka bang wish sa kanya? Pero ikaw, hindi ka ba nahirapan sa ganyan, pagpapalaki sa kanya na wala siyang ama?
Kakayanin ko na lang po para sa ano po namin, sa buhay po na namin dalawa.
Hindi ba naghahanap ng tatay yan o papa?
Hindi naman po. Alam naman po niya na yun, pinapaintindi ko naman po sa kanya.
Oo, unti-unti lang. Huwag niyo masyado.
Opo.
Pero ikaw, ano sa tingin mo yung pagkakamali mo? Kasi konti, nasaktan. Dapat naman hindi sinasaktan ng babae. Pero sa tingin mo, ano yung pagkakamali mo? Hindi mo ba siya nakilala ng lubusan? At bigla kayong sumugod sa ganong relasyon?
Siguro, yun na nga po yung dahilan.
Eh, pero bata ka pa, Mary Grace, 26 ka pa lang. Ikaw ba ay meron ng bagong minamahal sa ngayon?
Boyfriend.
Oo, boyfriend.
Oo.
Meron.
Opo.
Meron. Ikaw ba, sigurado ka na ba dyan na hindi nananakit?
Hindi naman po ako niya sinasak.
Alam mo, madali lang malaman.
Mabait ba yan? Mabait.
Kasi ang mga babae, minsan kasi ang mga lalaki, pag nanligaw talaga, todo. Ginagawa ka, kung kailangan, ilagay ka sa altar, kasama ka ng mga santo, sasabitan ka ng sampagita, ganun ang ginagawa.
Lahat ginagawa. Magaganda muna ang pinapakita.
Correct. Kaya ang technique kasi dyan, para malaman nyo kung ang lalaki talaga ay hindi nananakit, kahit walang dahilan, pagsasampali mo, pag hindi gumanti, mabait yun.
Paano?
Maniwala kayo sa akin.
Mayor, walang dahilan, sasampalin mo yung lalaki.
Oo. Oo. Oo, sige. Para malaman mo kung mahal ka talaga.
Eh, paano pag Mahirap naman yun eh.
Paano
Ay, hindi, ganun mo talaga malalaman.
Eh baka masabihin niya na, ayun to, si Raulo kasi bila na lang nananakit.
Oh, hindi. Pag siya na may problema, pag nag-isip siya ng ganun. Tinatry lang naman ng mga babae, kung mahal mo ba ako talaga? Oo. Pak! Gaano mo ako kamahal? Mahal na mahal. Pak! Ganun lang. Ba't mo ako sinampal? Wala lang. Lalaban ka? Pag sinabing hindi, mahal kita. Yan ang tunay na lalaki.
Ah.
Hindi ka iiwan yan.
Puro aray lang pala, Mayor.
Oo.
Wala nang reklamo, aray lang ng aray.
Parang tuwang-tuwa yung mga babae dito, Mayor. Parang sumasang-ayon sa'yo.
Hindi, totoo naman yun. Yun ang gawin natin. Pinaka-testing natin kayong mga babae. Ako nga, puro karayom ang ginamit sa akin, pero nagstay pa rin ako.
Ano yan, Mayor? Bakit karayom?
Eh, tinagtisan ko, pinagtutusok ako sa mukha. Kahit ano gawin mo, <laughs> hindi yan masakit.
Bakit hindi masakit?
Meron na yan. Dahil meron na yan, lalagyan talaga.
Dahil mahal mo talaga.
Pero ito, <laughs> mahal mo.
Opo, para po sa anak ko po.
Yung boyfriend.
Hindi ba kinukuha mo siya? Kasi mamaya sabihin ng lalaki, baka kaya mo, ito, ano lang tayo ha, practical lang tayo, o totoo lang. Baka mamaya, kailangan mo ko dahil gusto mo lang ng kaagapay sa anak mo.
Hindi po.
Pero totoo naman yun, na kailangan mo pa rin. Pero piliin mo pa rin yung lalaking karapat-dapat sa'yo.
Opo.
At lalo dito sa anak mo, nag-iisa to.
Yung anak mo kamukha ni Bruno Mars, no?
Hindi, tsaka mukhang listong bata eh.
Kadi-4, Mayor.
Yung ganyang forma, Mayor, tingin ko sumasayaw yan.
Listo yan, naka-D4 pa eh.
Ikaw ba marunong ka sumayaw? Patingin nga, patingin sayaw mo. Inaantok ka ba?
Hindi raw eh. Oh, inaantok.
Inaantok daw, yung mga ganun, mga ganun.
Inaantok ba?
Inaantok, bossing!
Inaantok.
Opo!
Pag inaantok yung bata, binibigyan ng regalo.
Inaantok, bossing!
Oh. Bakit? Ha?
Kung tulog pala, walang regalo. Aray ko, may regalo pala.
<laughs> Eto na regalo nyo ni nanay mo, ha? Meron ka regalo, galing ito sa Hanabishi Appliances.
Hanabishi!
Meron kang flat iron.
Rice cooker!
At water dispenser! Hanabishi, kapartner ng Practical na Nanay for 35 years. Subok na rin ni
Bossing.
Bossing, tanggapin po, meron ka pang another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
3, 4, 5,000.
Ayan, 5,000. Regalo galing sa TNT.
TNT! Iba talaga ang saya pag nakakapag-stream ka ng mga paborito mong video. Sakto ang TNT Giga Video 60 dyan. Dahil may 5 gig ka na pang-streaming for 3 days. Kaya mag-load na, katropa!
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery paninda sa Pure Gold tayo! Kompleto ang mga bilihin. Mura ang presyo at sa kalidad. Hindi ka dehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold,
Always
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 Manalo!
panalo. At dagdagan pa natin another 5,000 pesos at mula naman ito sa Bioderm Family Germicidal Soap.
Sa bawat ligo, hindi pwede ang playing safe. Dapat piliin ang Bida Choice. Bida na sa germ protection at added benefits. Bida pa sa bulsa. Bida ka! Basta Bioderm!
Bioderm. Dagdagan pa Then another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos na regalo galing naman ito sa Bear Brand 45.
Bear Brand 45. Mga mamis, bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng Tibay Gatas Mag Bear Brand.
Bear Brand.
Congrats!
Congratulations. Iyak pa rin.
Oh, Mayor, hindi na nahinto ng iyak to si ate.
Bakit, ate? Hindi mahinto yung iyak. Hindi naman ang dahilan yung pagkamatay ng asawa mo. Anong nagiging dahilan ng talagang ganyan? Tuloy-tuloy yung pag-iyak mo.
Umiiyak po ako kasi hindi ko po expected na ako po yung mananalo o mabubunot po or yung anak ko po.
Ano ba talaga ang paglalaanan niyo? Manamdaman namin yung pangangailangan niyo talaga bukod kayong dalawa na lang sa buhay.
Siguro paglalaanan ko po yung parating po na gastos sa school ng anak ko, yung like po field trip.
Pag-aaral.
Para sa pag-aaral.
Tapos
Pag-aaral.
Pag-aaral.
pag-aaral po.
Mayor,
Tapos sa buhay na rin po namin, panggastos po namin.
Opo, Tito Sen.
meron ako advice dyan kay Ezekiel at saka sa nanay niya at saka mga bagong magulang.
Opo.
Pinaka-importanting ika nga'y kasabihan na totoo. Everything you need to know in life, you learned in kindergarten. Kaya kindergarten siya, dapat yan.
Mayor, retranslate mo.
Totoo yun.
I-translate mo.
Sa anuman ang pangangailangan nyo o kailangan nyo matutunan, ay malalaman nyo o matututunan nyo to sa beer garden.
Hindi. <laughs> Ayan. Sa kindergarten.
Oy! Kindergarten, Mayor!
Saan ba? Saan? Saan ba?
Bakit nagkaroon ng kindergarten?
Saan ba?
Kindergarten?
Wag, kailangan malinis ka, huwag kang magsisinungaling, sunod ka sa magulang.
Ah, kinder. Sa kinder. Ako po. Opo.
Di ba? So, marespeto ka, sunod ka sa bata.
Opo.
Lahat ng matututunan sa buhay.
Lahat nasa kindergarten yan. Lahat ng dapat natin matutunan, kindergarten pa lang dapat natutunan na natin.
Kaya pala sabi ng anak ko kagabi, pinapagalitan ko o sinasabihan ko, you must learn how to discipline, you must learn how to respect.
Oh.
Sabi ng anak ko, how do you know about discipline? You're not going to school naman. Oo nga, no. Hindi nga pala ako nag-aral. Paano ko matututunan nga pala? Ito si Yesha talaga, makulit eh.
Ano kung mag-enroll tayo sa kindergarten?
Pwede, pwede. Pero tama yung sinabi ni Tito Sen, at yung edukasyon pa rin, at yung disiplina pa rin. Yun ang pinakaunang makukunan sa eskwela at lalo na sa magulang. Kayo pa rin ang magtuturo sa kanya ng tama at mali. Ganon din sa eskwela. At ikaw naman, tatagan mo pa yung sarili mo. Huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Ang una mong iisipin, yung kapakanan ng anak mo. Huwag muna yung sarili mo kasi maliit pa siya. Bata ka pa. Darating ang oras, tatanda ka rin. Di ba?
Ay, Mayor, parang <laughs> parang pareho lang.
Oo naman. Siguro naman, ano? Oo. Okay, so may mga regalo na silang mag-ina. May 25,000 na eh, para sa pantusto sa pag-aaral nito si Bruno Mars. Eh, gawin na natin 70,000 pesos.
70. Oh, Mayor, mayroon na siya. Simulan natin sa 30.
Naku po, lalong umiyak.
30,
40, 50, 60, 70,000 pesos.
40,000, 50, 60.
Thank you po, Eat Bulaga, TVJ, TV5. Maraming salamat po sa tulong ninyo.
O, tuwa-tuwa yung bata, oh.
Pero huwag niyo pa rin kalimutan.
Aral mabuti.
Bukod sa pag-aaral ng bata, pag-aralin mo rin siya at turuan mo rin siya kung paano magdasal at
Mag-aral mabuti.
Opo, salamat po sa advice niyo.
magpasalamat. Maraming salamat. Kung wala just Tito Sen, baka hindi kita na-advise na maganda. Oh.
Okay.
Thank you.
Sa mga Dabarkads na pumila at nakasaya dyan sa Barangay Mauway, Mandaluyong City, maraming maraming salamat po sa inyo.
Congratulations.